Oh! Salamat! Mga idol, ang ganda ng binigay niya na mga kaboyong. Oh. Yan. Diyan may nagbigay.
Hi!
Ang lupit ng mga kaboyong. Oh. May pangalan pa namin. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Lahat kami binigyan mga idol. Ayan, ang nagbigay. Galing Bangkok, Thailand. Alright. Salamat. Ang ganda mga kaboyong. Ah, sulit, sulit. Talaga naman, ang lupit. Leather pa siya, oh. Mga idol, leather, oh. Wow. Ganda. Wala man lang pera nilagay si Chame.
Meron, lalagyan niya yan. Piso.
Chame, hindi mo ito nilagyan ng pera. Nilagay mo 20. Ang ganda, ano? Ano ni Chame yung ganito, no? Magkano ba mo ito doon? Mahal siguro ito, no?
Mahal dito sa atin.
Sa atin.
Dito, mura lang.
Ang ganda. Ang lupit, oh. Okay na okay ito. The best. Alright. Ayan, aking kasama.
Alam ko ba pumunta kayo kukunan?
Eh, ba't nilalagay mo ng ganyan? Saan mo kanino ba yan? Nilalagay sa wallet?
Hindi.
Kala ko lalagay mo sa wallet. Binalot eh.
Ano yung nilagyan ko ng tape yung piso ko sa wallet. Para alam ko parang hindi
Tayo nga, Kuya Boy.
Lagay natin ng...
Oh.
Ano yan?
Pera. Lagay mo doon.
Ba't piso lang?
Ay, kung kayo lagi, bibigyan ko 20, magkano na yon? Oh, lagay mo doon.
Oh, sa'yo. Magkano?
Para more barya.
Magbigay ng wallet. Magbigay ng...
More baryas to More baryas to come, hindi more buo to come.
May pangalan ko yan, mga idol. Oh. Yan, oh. Oh, ha? Bukod dyan, may binigay na pera. Piso. Piso. More barya to come daw. Diyos ko po, Rude. Pero okay, okay. Ayos. Ang ganyan ba lahat ng mga nagbibigay? Yung mga magagandang klase agad.
Kitchen sana iyo eh.
Ah, pangit yung kitchen ng... Tambak na yung kitchen ko doon sa rep.
Rep magnet talaga yun.
Hindi na mag-guide. O paano, isang wallet na yan?
Dami ko nga wallet dito.
Oo nga. Ba't parang mas mahal loob mo, Mare?
<laughs>
Ito yung aking ganda, mga idol. I appreciate. Very appreciated.
Ayan, bibili.
Alright.
Ah, sige.
Lupit.
Boy, order tayong food.
Ang nagbigay. Mga idol, dito kami sa taas. Ito sa aming mga opisina.
Mga ventilador. Ang singaw ng ventilador ay mainit din. Yun, mainit mga kaboyong. Oh. Mainit. Siguro ngayon, nung isang araw ay 42. 42 C. Celsius, ano siguro ang tawag yun? Celsius ba yan? Yung degrees ng init. Sa Maynila daw ay umabot ng 47. Sobrang init na nun mga kaboyong. Kaya kami, pag may mga utos ang mga boss, siyempre tatrabaho. Kaya pag wala, balik ulit sa opisina. Sobrang init mga idol, kaya ingat-ingat po tayo. At napakainit na panahon. Kung wala rin naman gagawin, mag-stay na lang muna sa bahay, inom ng maraming tubig at mainit ang panahon mga kaboyong. Yan o. Sa taas. Yo! At dalawa na lang kami natitira, matibay. Paglabas galing sa trabaho mga idol, oh, biyahe naman. Mainit din naman sa bahay, so babiyahe na lang tayo. Pag galing natin sa trabaho, biyahe muna tayo. So, dalawa na lang, gabi na. Hindi pa nakakabiyahe si Boyong. Mga idol, oh, liwanag na oh. Malapit na rin pesta rito. May 10, pesta na mga idol. Kaya yung gustong mamesta, mamesta na kayo. Sabihin ko na sa inyo, wala akong handa. Manahimik kayo sa buhay nyo. <laughs> Walang handa si Boyong, manahimik kayo. Ay! Mga idol, tsaga-tsaga lang muna. Kaysa mag-stay tayo sa bahay, mainit. Ito lang muna tayo sa labas. Re-relax habang naghihintay ng pasahero tayo. Kaysa nakatambay lang yung ating tricycle dito sa labas, kikita tayo. Ay, mga kaboyong. Pa yung aking kasama, oh. Yun, nasa kabila, oh. Daming mga tricycle na yan, mga idol, pero lahat yan, mga nagsigarahe na, oh. Kami naman ng mga panghapon.
Dadalawa na yung malaki pangangailangan.
Dalawa na lang kami natitira, mga malalaki pangangailangan namin sa buhay, mga kaboyong, ha. Kaya patibayan na ito. Okay. Ngayon, yung isa nakatayo na lang doon, mga idol. Oh. Malaki rin pangangailangan yan. Ayan, naglalakad. Oh. Ayan, oh. Malaki rin pangangailangan yan, si Kuya Alvin ko. Ayan, oh. Kape, Beng, kape! Ayan, oh. Mga batang hamog din yan, oh. <laughs> Mga batang hamog. Beng, kape tayo, mainit. Ha?
Kape daw, mainit.
Kape, kape. Shout out! Ayan, oh. Mga tropa pits natin dyan.
Kapits, ang pasahero pa. Puro mga natitirang mga bumabiyahe, puro mga TMX Honda. Yan, mga TMX Honda, mga idol, oh. Tayong pasahero. Shout out sa aking pasahero. Yan. Meron tayong pasahero isa. Nainom na ng milk tea dahil mainit. Ben, yung ating kape. Yan. Kape, oh. Aba. Laki ng kita na, mga idol, oh. Oh. Ayan, kay Alvin yan, oh. Tingnan mo mga biyahe niya, no? Hindi nata nagsusukli yan, mga kaboyong, oh. Kaya nagsusukli, oh. Ayan, oh. Kaya lumaki ang kita, ayaw magsukli, mga idol, oh. Oh. Tama, sa biyahe. Pabiyahe muna tayo, mga idol. Meron tayong pasahero. Laro muna ako. Yan, trabaho. Pagka walang pasahero, puro laro. Habang laro yan. Laro-laro lang muna tayo. Walang pasahero. Alright.
Walang pasahero, sir. Naglaro muna tayo. Ay.
Oo, wala eh, no?
Gagawin natin kung wala.
Pasahero, mga idol. Liwanag ng Barangay Wawa. Street light.
Liwanag. Street light.
Ang aking tricycle, mga idol, oh. Walang passenger, liwanag na lang ang ating nakikita. Tambay-tambay.